Guys, eto na yung mga insan ko na yan. Grabe yung ngipin niya, sobra na ewan yan. Anyways, ayan na, si tito ko, gawa na yan. O, yun o. Yun o, para na pizza yan. Yun o, stretching na gamit ang kamay. Sobra na malinis ang kamay ni tito ko yan. Kumuha na siya ng sibuyas, tomato, tapos itlog. Ano na gagawin niya yan? Oh my God! Sobra na mekos-mekos yan ni tito ko yan. Oh my God! Para na pagkain na aso yan ah. Sobra naman yan. Okay, lagyan na sila used oil yan. Used oil na yan. More used oil na yan. Sobra na yan, okay. Ano yan? Sibuyas na nahulog, tinanggal niya yan. Kuha ulit siya ng breading. Okay, squeeze, squeeze niya na yan para na malaki. Okay, baliktad na yan. Okay, sige. Sobra na yan ah. Yan na, kuha na ulit siya sisig. Sibuyas, tomato, and itlog. Mekos-mekos niya gamit ang kanyang kamay. Sobra na malinis ang aking tito. He? Huwag niyong gagayahin ng tito ko. Siya lang ang pinakamalinis na tao yan sa India. He? Sobra na yan.